Welcome po again to my daily vlog, mga kapatid. Kamusta po kayo? Kung sakali, mga kapatid, kung halimbawa ay tayo ay sawayin ng ating kapwa, lalo na Kristiyano, mga kapatid, at nasa Biblia, sinasaway tayo sa mga maling gawain natin. So, huwag kayong magalit, kapatid, kasi yan ay dahil galing sa Diyos po yan. Lalo na pag totoo naman na yung basihan, kapatid. Halimbawa, eh, sa mga panalangin, mga kapatid, alam nyo naman na tinuro ng ating Panginoon na huwag tayong gumaya sa mga Pariseo. O, ika nga ni ating Panginoon na huwag gumaya sa kanila na nakatayo yung may mahabang damit na ano, sa may kalsada. So mahilig silang tumayo, magdasal para makita ng karamihan. No, mga kapatid, ganun. So, yun, sa akin, mga kapatid, hindi, paano nga ba to? Hindi ko naman pinapakita yung mukha ko sa reels ko, kapatid, mga prayers na dyan. Pero parang gano'n na rin, mga kapatid, kasi nasa social media. Pero malinis yung intention ko, mga kapatid, na ano, yung mga dasal, mga prayers, gano'n. Eh talagang hinahangad ko talaga na ano, wala akong hangad na purihin ng mga tao, mga kapatid, sa totoo lang. Gusto ko rin ay purihin ako ng Diyos at papasalamat din ako, mga kapatid, dahil may nagsaway sa atin na ano, nanalangin daw tayo sa Facebook. Pero para sa akin, mga kapatid, malinis yung aking puso na ganun. Kasi <clears throat> alam mo, may mga mananalangin kasi, kapatid, kaya ko ginagawa yan kasi may mananalangin, yung mga material na bagay lang yung kanilang hinihingi. So sa akin naman, sinasabi ko doon yung kung ano yung dapat na ihingi natin sa Panginoon. Walang iba ay kung yun ay ang ano, yun ay ang karunungan na galing sa Kanya, palagi kong sinasabi, at saka gabayan tayo sa pamamagitan ng Kanyang salita na nasa Biblia. Ganun yun, mga kapatid. So, sa akin talaga malinis yung aking intensyon. Ewan ko lang ba kung meron na talaga ano, nasasaway talaga sa sa'yo. Pero okay lang, walang problema sa akin. Hindi ko naman ginagawa. So, hindi ko naman pinakita yung aking mukha na kapatid, no, sa mga reels dyan. Pero, ganun pa rin, parang ganun na nga, parang nasa public tayo. So, iwasan natin yung ganun. Anong masasabi nyo dito, mga kapatid? May isang ano kasi yung parang kapatid siguro to na ano, Sinasaway tayo, mga ganyan, mga nasa public, reels, yung mga reels ko. Alam niyo na yun, mga kapatid, na parang sinasabi niya, mga kapatid, nanalangin ako sa public. Pero kung titingnan mo naman yung buong kasulatan, hindi naman yun ang ibig sabihin na yung sinabi doon naman kasi yung nakatayo ka, huwag kayong gumaya sa mga Pariseo na mahilig tumayo sa kalsada, sa palengke upang magdasal, upang sila purihin. So hindi ko naman ginawa yun, mga kapatid. So kayo nang humusga. Pero okay lang naman sa akin, mga kapatid. At nagpapasalamat din ako na ganoon. Eh, may nagsaway sa atin, okay lang yan, mga kapatid. At huwag tayong magalit, mga kapatid, dahil galing po yan sa Diyos. Totoo naman, may basehan naman talaga. So yun lang, kapag tayo manalangin, eh, dapat totoo yung bukal sa ating kalooban. At saka hindi na tayo mananalangin kung ano yung kakainin, ganun. Kung ano yung isusuot natin. Itinuro naman ng ating Panginoon yan. So, mas mahalaga talaga yung hingin natin yung kanyang karunungan. Alam mo, natuwa ang Panginoon dahil sa, kung naalala ninyo, si Haring Solomon, eh, humingi siya ng karunungan, mga kapatid. Kasi sabi niya, paano niya raw pamamahalaan yung napakaraming tao ng Israel kung wala siyang karunungan. So, natuwa ang Panginoon doon, mga kapatid. So, ibig sabihin nun, mas gusto ng Panginoon, mga kapatid, na hingin natin yung karunungan na galing sa Kanya upang tayo ay magabayan sa pamamagitan nito. At nabubuhay tayo, kapatid, hindi lamang sa ating sarili, kundi may basihan tayo na gabay na sa Biblia po. Yun yung gabay natin sa araw-araw na pamumuhay. Ganon. Ganon yun, mga kapatid. At sana'y may natutunan kayo sa video to. At yun lang, mga kapatid, sa akin lang naman, totoo naman yung mga prayers ko doon. Wala naman akong hiniling sa Panginoon ng mga material na bagay, kundi puro spiritual lang. At okay lang, mga kapatid, ganun talaga. At kung kayo naman po ay sawayin, so huwag kayong magagalit, mga kapatid, kasi galing po yan sa Diyos. Lalo na kung may basehan talaga na nasa Biblia. At God bless po sa inyong lahat. Naway bigyan tayo ng Diyos ng totoong karunungan na galing sa Kanya. At makikita naman yan, mga kapatid, sa ating pananalita, kung paano tayo kumilos, kung paano tayo makipag-interact sa ating kapwa, ganun. At saka kung tumulong kayo, mga kapatid, so sinasabi dyan na huwag niyong ipakita, huwag niyong ipaalam, di ba, lalo na sa pinaka malapit mo, ganun. So ingat po kayong lahat, mga kapatid, at God bless po sa inyo. Bye-bye.